Namarapara mga barkada, nasa episode four na tayo ng Smokey Plates Goto Special Eating Challenge. Ang standing ng team ay two one, dalawang panalo, isang talo. Unang lumaban ay si Jesse Boy na hinamon ng estudyante ng Biscas na si John Lloyd, ngunit hindi siya pinalad sa gutom ni Jesse Boy, kaya talo dito si John Lloyd.
Pero kumusta yung, kumusta yung goto natin? Kumusta yung goto natin?
Sinundan naman ito ng bakbakang Tito Noy at Ricky Boy. Sinubukan patumbahin ni Ricky Boy si Tito Noy ngunit bigo dahil kakakain lang daw ni Kuya Ricky kaya nanalo si Tito Noy. Sumunod naman dito ay si Lemar, ang super tanod ng Concepcion. Inilabas niya ang kanyang isang daang porsyentong lakas laban kay Kuya Mujano kaya naipanalo niya ito. Kaya ngayon naman sa episode four ng Goto Special Eating Challenge ng Smokey Plates, ako na ang sasabak.
Advantage ko, makakapili ako ng kalaban na siguradong mananalo ko. Ganito na lang mga kaibigan, since wala akong mahanap na malapit lang dito, try natin mag-abang na lang ng rider ng kahit anong food delivery dito sa madadaanan. Kapag meron tayong makuha, swerte. No? Pero parang matumal yung rider eh. Saan kaya sila? Maulan kasi. Baka naggugoto din sa kanila.
Dahil sa matumal, kumuha na lang ako ng player galing sa Concepcion Toda.
<laughs> Meron tayo panibagong challenger. Ah, anong pangalan po?
Jaime.
Jaime. Taga saan po si Kuya Jaime?
Hindi sa Concepcion Pequeña.
Taga Concepcion Pequeña. Member po kayo ng Toda.
Oo.
Kumusta po yung kahid natin maghapon?
Mahina ngayon kasi, kasi ano, umuulan na.
Umuulan. Sakto, wala kang pasahero.
Oo.
Ngayon, ako yung pinakahuling kalaban sa kainan. Ito yung kakainin natin. Special goto ng Smokey Plates. Kapag ikaw yung nanalo, meron kang five hundred pesos worth of voucher na pwede mo gamitin dito sa Smokey Plates. Kahit anong pagkain, pwedeng pwede. So, kunyari, six hundred pesos worth yung pagkain nila. Ngayon, kulang to. Dadagdagan mo na lang isang daan. Pero kapag hindi umabot doon, kunyari, four fifty, magagastos mo yun. Pero di mo na makukuha yung sukli, syempre. Ngayon, kapag nanalo ka yan, sa'yo na to. Pero kapag natalo ka naman, libre ka lang ng kung ano makakain natin dito, yun lang yun. Okay lang ba yun, Kuya Jaime?
Oo.
Ready ka na ba?
Oo.
Kumain ka na ba?
Kumain na.
Baka matalo ka niyan. Anyways, subukan natin talunin si Kuya Jaime. Kakain ng mainit na mainit na special goto ng Smokey Plates. Sobrang init to.
Mainit talaga.
So yun mga kaibigan, nilalagyan na natin ng kalamansi. Siyempre masarap yung special goto kapag may kalamansi. Nagsisili ka ba?
Oo.
Sili, oh. Magsisili tayo para mas masarap. Mas masarap kasi yung goto, lalo-lalo na kapag mainit, ay kapag ganito, naulan. Mas masarap merong chili mansi, ay chili oil.
Oil.
Yan. Special chili oil pa to ng ano, ng Smokey Plates siya. Talagang masarap. O, tag-isa lang tayo. Kabala ka. Pwede na nang haluin muna. Huwag mo lang pipisain. Ready na ba tayo? Okay? Kapag ready ka na, hands up muna tayo. Taas mo ng kamay. Okay. Ang last natin round to ng uh, Goto Special ng Smokey Plates in three, two, one, and action!
Technique niyan, dapat sa gilid ka mag-umpisa para yung lamig, di ba? Classic style. Ito. Init pa. Kumusta naman po yung kawid natin ngayon? Yeah.
Maluya pasahero. Dapat makusog kumakan.
Hmm. Ilan po ang anak?
Anim.
Ilan ang asawa?
Isa lang.
Loko lang! Loko lang! Ah! Initon. Nakita mo? So close ba? Close fight? Grabe! Congratulations! Sinipon ako. <laughs> Ang sarap pag maanghang pala. Kumusta yung special goto, kuya?
Mas masiram.
Mas, mas masarap pag may kasabay.
Oo.
Eh, Kuya Kai, may syempre, since nanalo ka, meron tayong bibigay five hundred pesos worth Smoky Plates voucher. Sa Smoky Plates, ano masabi mo sa Smoky Plates?
Salamat sa smoke blade.
Yan.
Mainit na good.
Sakto sa panahon.
Oo.
Okay, Kuya Jaime nanalo. Congratulations! Yan, kung gusto nyong mag-challenge ng Goto, uh, abangan nyo sa mga susunod na episode natin. Magpo-post ang Smoky Plates at i-share natin yan sa page. Kapag meron tayong another challenge, yan, abangan nyo ang ating uh, susunod na challenge. Abangan yung post natin. Kuya Jaime, thank you. Congratulations!
Ah, salamat.
Tubig tayo. Uh, thank you.